Wala tayong ganun.
Ako'y luto na.
Diba? Hindi natin yan baho.
Ito na. Ito na mga ka-idol.
Yan.
Ito na mga ka-idol. Is tamis.
Gawa. Ito na lang.
Ha?
Tugba pa sa do kabuok.
<laughs>
Ne?
Tang ina.
Awa pa.
Ay, hangir. Lamig ay hangir.
Oo.
Dili pagod ba?
Mm.
Ngayon, dugo-dugo god. Lamig yung dugo-dugo kay.
Moro mo po na isda, inihaw may maayo na na. Kuan siya. Kaya pat kabuok ako gihatag. Oh, do ay. Eh, unya di ato. Nay unom kabuok na.
Ah, may kanin na tayo mga idol. May kanin.
Pangalan ng yelo.
Ah, may kanin na tayo. Yun oh.
Gaya man po na matubok ni isda.
Ah, kuron to siya.
Libi.
Pakuron to siya.
Ha?
Pakuron to ay payo yung motor.
Vlog daw ng ano,
Ah.
Okay.
ng
Nya sa twenty-four sahod po niya.
chicken manok.
Ay, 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 ay. May isaw na di siya sa vlogger niya?
Sa iyang YouTube. Oh.
Awa ko. Dako na yan sweldo siguro.
Ginagmay pod. Og dagkog views, dagko pod og way views kayo. Ah.
Hmm.
Yun. Uy. Yun.
Tapos tapa, tapos ah.
Mm, sige, daway, ubusin mo lahat. Kain tayo. Gutom na ako eh.
Ako din. Tayo tayo doon.
Oh. Yun. Ano?
Happy ng idol.
Kain na tayo.
Pwede. Yun.
Hoy. Subo. Hungit sa kakamay.
Anghang. Idol. Kain tayo mga idol.
Ah, grabe. Oh. Saan ka nang hingi?
Doon mga idol. Hingi tayo.
Dami ng huli doon, no? Ng tanggalan mga idol. Daming huli mga idol.
Lagay ko dito mga idol, oh.
Tambaka, grabe pagkadaming huli nila.
Nakain na tayo, idol.
Kaya si Idol Lucas nanghingi, oh.
Palaw. La.
Yan. Mamaya pa ako mamana mga idol. Dito muna tayo sa libreng ulam. Di ba, Kas? Doon ka kabila. Yan tayo.
Tayo mga idol.
Yan tayo mga idol.
Anghang mga <laughs> Init mga idol.
Wala pa eh.
Mga idol mo.
Ini pa na ito. Ah.
Ay, tatay mo mo.
Mm.
Ay, tatay.
Ako.
Ay, tatay mo.
Mm.
Akin na. Ito na ba?
Nga. Mm, yan. Yan, sa'yo yan.
Kuhain, magkuha ka.
Sige, ito sa akin.
Eh.
Sige, ito sa'yo, ito sa'yo.
Gi.
Kasi bawas na itong malaki. Yan, sa'yo yan. Oh. Yung tinik ha.
Gusto ko.
Hmm. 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 Hmm.
Ay.
Ah. Hmm.
Hmm.
Sarap.
Sarap.
Mga idol. Hmm. Oh, kap. Kanin, sayang.
Hmm. Sarap mga idol.
Ito. Hmm. Oh, wag kang matayo, wag kang matayo. Lukuin ko. Shirt mo.
Ay mga idol. Tata. Kain tayo.
Mo, libre ng ulam.
Sabi ang libre ang, ang ulam.
Hiningi lang namin.
Ako lang. Ako lang.
Ito. Hmm. Sarap. Sarap.
Mga idol. Sarap.
Sarap ba? Hmm.
Sa akin to ah.
Mm.
Ha? Ang sa akin to ah.
Mm.
Pag-ubos na to. To.
Mm.
Pag-ubos na, pag-ubos na to. Akin na to ah.
Mm.
Kain mga idol.
Yun doon sabi mo kay mga idol.
Hmm?
Mga idol din, kain.
Kain mga idol.
Salamat sa walang suba, sa walang sawang suporta.
Salamat sa, sa walang suporta.
Walang sawang. Salamat sa walang sawang suporta.
Sa, salamat sa sawang suporta.
Sa walang
Sa walang suporta.
sawang.
Sa walang suporta.
So, salamat sa suporta mga idol. Mm.
Mm, sarap.
Mm. Grabe ah. Sarap ng mga idol, mga sariwa. Bagong huli ba?
Initan pa tayo mga idol kasi mainit mga idol.
Mm.
Mm, sarap.
Yung dalawa pa natin, luto na doon.
Kain mo.
Hmm?
Kain mo. Mm, sarap.
Mm. Ah. Tapos maligo ka pa.
Hindi na mga idol.
Hindi na.
Maligo. Maligo pa tayo mga idol. Ligo ka din mga idol. Ha?
Mamaya, mamaya pa.
Ay mga idol. Follow sa. Ay mga kayo mga idol.
Mm, sarap mga idol. Ayos yung kanin, sayang kanin mga idol. Layo pa magkuha sa bahay.
Buwang ka mga idol.
Sa walang suporta. Salamat.
Sa walang sawang suporta.
Sa walang sawang suporta.
Sawang suporta.
Sayang. Ang dumi. Ayun mga kaidol. Ang layo ng tang dumi. Sarap. Sarap. Sarap.
Yan. Bakit? Hmm. Tinik ka?
Tinik. Tinik diyan ba?
Yun.
Buti.
Kuhain mo na, wala na yan. Kain mo kasi sayang ano. Huwag ka magkain dito sa mga malapit sa, tin sa tiyan. Kaya may tinik yan. Dura, dura, dura.
Maraming tinik.
Hmm.
Ito. O, saan to? Ay, yun. Amin na. Kain pa rin.
Hmm. Oh, huwag mo ano yan. Buhangin ang kamay mo. Hindi na ka makain. Bantay may buhangin yan ha. Kamay mo.
Oh.
Hmm, yeah. Bukas na.
Oh, yan ang buhangin.
Wala. Ayusin mo pagkain. Kailangan walang ano, tinik.
Mingaw-mingaw.
Mag-ingat kain, magkain.
Imin-imon.
Mag-ingat ka magkain.
Sarap.
Mag-ingat ka kay matinik. Bakit?
Init.
Init?
Tayo ito kain.
Hmm?
Bahala kayan dumi ka. Nakita pa. Walang suporta.
Dandahan lang ha. Ano, may tinik ha.
Pait.
Subuan na lang kita.
Pait. Pait naman yun. Ganain ko na yun. Kain mo kayo dul.
Hmm.
Pait yan.
Kain.
Kain. Subo, subo, subo ng kamay.
Hmm. Hmm.
Kain ka? Hindi.
Kain kami. Ba?
Bakit?
Hmm.
Bakit? Ah, Init.
Hmm. Oh.
Ano kain na nga ko eh.
Oh, yun na. Okay, mga idol.
Kain na kayo, idol.
Malapit na ako mabusog.
Ma, maano ko ng dagat maligo? Mula. Maligo ko lang. Hindi.
Bura. Bura. Sa bura.
Mm.
Huwag maubusin sa ng kanin.
Mm. Mm.
Mahirap, mag, mahirap magpunta sa bahay ni Lola Nancy. Layo pa yun.
Mm.
Ay, ano, matuwad ko.
Mm. Sabor.
Ba, dito ma, dito, maano ka talaga dito, ma, kulong.
Sabor.
Ma, mag-vlog ka.
Kulong.
Hindi man.
Taka.
Tsaka, tsaka.
Bakit makulong? Bakit makulong?
Ha? Bakit?
Bakit makulong?
Bakit ba kulong? Hindi man. Pag mag-vlog kayo ba?
Oo. Wala mang kasalanan.
Wala man. Wala man kasalanan.
Mm.
Maligo ka dagat. Ano? Lucas? Hmm. Maya nga. Eh, ano mo pa yung salamin ko ha?
Dala mo. Kaya ba? Kaya na.
Ya, ya, mo pa yung shirt ko ha?
Kainin mo yan.
Yung skirt ko ha? Sakto na lang siya mo.
Mm, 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 mm.
Ay.
Huwag ka mag-ano ng buhangin. Huwag ka mag-ano ng buhangin ba maglaro? Huwag ka maglipad dito. Ano pa yan?
Ulit. Wag, wag maglaro ng buhangin.
Kaya na.
Kaya na. Pala yan. Pala yan. Maglipad-lipad. Kainin mo. Ah. Hmm. Tap. Ligo, ligo ka sa mababaw?
Mm.
Ha? Mamaya na sa malalim?
Mm. Di ba na?
Wala pa.
Ubusin natin to.
Lain mo. Lain mo.
Ito may buto yan.
Ha? Tinik to.
Tinik ba?
Kain ka? Kaya magkain?
Busog siya, busog.
Busog ka?
Busog.
Busog ka? Magkain ka. Tinapay ka niya?
Ang gusto na, lechon.
Ya.
Ito nga.
Burger.
Bahala ka. Ang mga lechon.
Baboy? Ay, yung baboy.
Mm. Lechong buaya.
Okay. Lagay, katakot. Na, ubos na tuloy.
Lechong dinosaur.
<laughs> Ano pa? Ano pa?
Lechong eagle.
Ay ba?
Ano pa? Ano pa?
Lechong.
Yung aso?
Lechong kabayo.
<laughs> Quiet. Ano pa? Lechong aso?
Ano pa, oy?
Antok lang man ka. Antok na ka.
Lechong aso? Lechong aso? Lechong aso?
Yo, luto ng duha, yo. Luto ng duha to.
Ay mo itong duha? Luto mo to. Ang kuan, ang kuan.
Mga idol, ubos na. Ah, lah. Di ubos si Lucas mga idol, oh. Hirkas. Ah. Pa isa. Pandalawa. Ah, yan. Ito. He! He! Mga idol. Yun si Lucas andun, no?
Babasahin. Babasahin ko na to. Ito.
Sige.
Ha?
Pwede. Busog ka na?
Busog na.
Sabihin mo, sabihin mo muna ito mga idol. Busog na ako mga idol. Ito ka, lapit ka ito, lapit.
Na ako mga idol.
Lapit, lapit.
Busog na ako mga idol.
Ha?
Busog na ako.
Busog na daw siya. Busog na.